Maayong adlaw mga maring, mga paring. Na ako'y i-share ninyo mga maring nga dapat inyuha yung lantawon kay para makatuon mo. Kay pag di ninyo nilantawon mga maring, magmahay gyud mo. Og kung inyuha ning lantawon mga maring, dinha gyud mo magpasalamat. Sama nako mga maring, dako pud kaayo akong pasalamat sa ako ang gilantaw nga tutorial gabii. So kani mga maring, ako ara pud ning i-share sa inyuha. So pagtan-aw jud mo o paminaw jud mo mga maring, kay basig naa mo'y wala nahibaw-an karong adlaw. So basig kanina mga maring ang makatabang sa inyo ha. Mga maring, wag ninyo akong gayahin kasi nung mga nakaraan mga maring, ang ginawa ko kasi walang wifi dito, walang connection ako sa data. So ang ginawa ko mga maring, nakipag-engage ako mga maring kahit hindi ko napapanood yung video or yung mga photos nila. Nagko-comment ako doon kahit hindi ko nakikita yung mga videos at saka comment. Bakit? Bakit ko ginawa yon? Ginawa ko yun mga maring kasi nahihiya na ako doon sa mga tao na yun na laging nagko-comment sa akin. Tapos hindi ko sila nababalikan kasi nga wala akong connection sa wifi at saka wala akong data connection. So ang ginawa ko para hindi sila masad or hindi nila maisip na wala akong pakialam sa mga comment nila sa akin, so binabalikan ko sila kahit hindi ko nakikita yung mga video at mga photos nila. So mali pala yun mga maring. So anong nangyari sa akin? Ang nangyari mga maring, bumaba ang aking visibility. So tiningnan ko sa aking dashboard mga maring, instead na mataas, bumaba siya. So bumaba siya nung mga nakaraan mga maring, nung mga nakaraan pa yun ha. Tapos yun, may naano ako mga maring na isang malaking content creator. Finollow ko siya kasi marami akong natutunan sa kanya. Ang sabi niya kasi na makikita daw yan ni algorithm ang iyong ginagawa kapag nagko-comment ka or nagre-react ka sa mga videos kahit na hindi mo naman yung nakikita. Yung feeling mo sa sarili mo, ah, hindi naman niya alam, di ba? Ah, dili bitaw na siya kabalo nga kung nilantaw ba ko sa iyang video. Kay tan-awon man na nato ang mga comment, no. Kung tan-aw nato sa mga comments, pares-parehos lang. So mo-comment po tayo ato. So mali kaayo na siya mga maring. So after ato mga maring nga nakita nako ang isa ka tutorial ni kinsa gud ano, kalimot ko sa iyahang pangalan mga maring, kay isa ra gyud to siya niagi sa ako ang wall. Unya ang iyahang mga followers mga maring abot na og kanang milyon-milyon. Nya daghan na pud kaayo siya subscribers. So nya nakita nako mga maring, halos ang iyahang mga content kay naga tutorial. Unya na-amaze ko sa iyaha kay ang iyahang mga gina-tutorial mga maring, okay kaayo, kanang tama gud kaayo. So nakaana ko nga hala uy, ako jud ay ni siyang i-follow kay para daghan kong matun-an sa iyaha. So kita kay hilig kay ta maminaw og mga tutorial mga maring, kay gusto lagi pud ko makatuon kay syempre dili pa kay ko hustler aning world ni Meta. So ang gibuhat nako, mga maring, ako jud tong siyang gi-follow kay ako ang gilantaw ang iyahang mga tutorial, tapos ako ang gi-apply sa ako ang kaugalingon. So mao na siya, mga maring, ang ako ang matudlo sa inyo ha, kay basig wala mo ato kakita sa iyaha, sa iyang tutorial nya, basig wala mo kabalo. So ako na lang pong i-share sa inyo ha ang ako ang natun-an sa iyaha. Ang ako ang natun-an sa iyaha, mga maring, no, nga makita daay na ni algorithm ang atuang mga gina-comment or gina-react sa atuang mga kapwa nato content creator or bisan dili content creator, kana ganing gusto lang gyud nimo nga mahibaw-an nila nga naa ka nagasuporta sa ilaha bisan wala ka kita sa ilang video, bisan wala ka kita sa ilang picture. Karang mag kuan lang ka ba, mag-comment-comment lang ka, so mabal-an gihapon dai na mga maring. So napay isa, mga maring, ang pinaka the best gyud nga ako ang natun-an sa iyaha, mga maring, no. Kani gyud, mga maring, wa jud ko kabalo ani. Kani perminti na ako ni ginabuhat, mga maring, sa tinuod lang gyud. Honestly speaking, mga maring, no, number one jud ko nga nangabuhat ani. So kabalo mo unsa ang iyang giistorya nga ginabuhat nako katong gikan pa sa una hantod nga kagahapon. So kagahapon lang taman, mga maring, nga ni-stop ko kahit kagahapon ako nakita ng iyahang video. So mao ni ang iyahang giingon, dili bawal ang mag comment ka og "Count me in, let's go, tara." Pero bawal ang repeatedly. Oh. Unya ako, mga maring, kay gasali ko sa mga group. Kay syempre gina-offer man na sa ato ani Facebook nga masali po ta og mga community kay para pod mo enhance or mas mudako ang ato ang mga views ba, para daghan ang makakita sa ato ang mga video. So mao na ang gina-offer ni Facebook nga makatabang pod sa ato bilang content creator. So karon didto, mga maring, didto ko ga comment. So unsa akong comment dito? "Count me in. Tara, let's go." Karon, mga maring, sa isa ka group, perting daghana akong ginachatan og ingon ato, ay perting daghana ako ang ginakomentan og ing ato. Unya lahi pa sa uban na group. So pila ka group ang ako ang mga maring. Perting daghana ako ang groups. So every group naga-comment ko dito og comment, "Count me in, let's go, tara." Ma-detect di ay na ni algorithm, mga maring, ug kana di ay siya kana repeatedly repeated gani nga mga comment, mga maring. Spam di ay na siya. Karon lang ko kabalo, mga maring. Ay gahapon ra ko kabalo. Pagkakita nako sa iyahang video. So dako kay akong pasalamat, mga maring, nga nakita nako ang iyahang video kay kung wala pa, agoy. Permente jud ni. So, after ato, mga maring, didto nako nahibaw-an nga mali jud di ay ang repeated nga pag-comment. Kana gani mag-comment ka og "Count me in" sa imuhang isa ka followers. Tapos taod-taod na pod mo comment po sa bali sa isa ka adlaw, mga maring, perting daghanang "Count me in" ang imuhang gi comment. So ma-detect na siya ni Meta World or ni algorithm, unya mas spam ka.
Karon kay nagkaroon man ka og violation kay naa kay spam, kay kato imong gipangbuhat spam man da ito. So naa kay penalty. So kana daw ang imuhang penalty, mga maring, halimbawa ma-restrict ka og 30 minutes. Tapos pagkahuman wala kay idea nganong na-restrict ka. Kay syempre wala lagi ka kabalo kung unsa imong mga gipang-comment dito nga wa man ka gipang-comment nga mali. Kay wala ba nagyano nga bawal ang mag kuan og kanang mga count me in, tara let's go. Ang ginabawal jud ay kanang repeated niya. Repeated biya na kay magsige biya tag comment niya, daghan kay atong ginakomentan og ingon ana. So ma-restrict ka mga 30 minutes daw. Unya mas malala pa, maabot daw na og 1 hour. And then after 1 hour, kung uliton lang gihapon na nimo nga mga maring, kay syempre wa lagi kay alamag, wa ka kabalo kung sa imong mga mali, di syempre uliton jud nimo kay kaning wala ta kabalo. So karon, mga maring, maabtan na siya og isa ka adlaw nga restriction or mas worse pa, maabot pa nag 1 week nga restriction. Unya kung mulabag lang gihapon ka, mulabag ka, perminti always always lang jud ka bisan ikapila na ka gina-restrict. Imo gihapon tong buhaton, mga maring, ang katong mga bawal. So ang mahitabo, mga maring, magkaroon jud ka og dako kaayo nga penalty. Patawan ka ni Facebook og dako kaayo nga penalty kay paulit-ulit man ka. So mao to, mga maring, unta karong videoha nga akong gi-share sa inyo. Unta nakatabang ko sa inyo ha, mga maring, kay dako kay akong pasalamat sa katong isa ka content creator, mga maring, nga ako siyang nakita kagabi og daghan kay akong natun-an sa iyaha, mga maring ay. So karon, mga maring, gusto na akong i-share sa inyo ang akong natun-an sa iyaha kay kung basi gud, mga maring, wala mo kakita sa iyahang content. So mao to, basi di ay ako moagi ko sa inyohang wall karong adlaw. O at least kailangan pod no maminaw mo sa akong istorya. Pagkakita niyo sa akong nawong inyo hara pod ang scroll up dayon or scroll down dayon ninyo, ah, wala eh, di mo makatuon. So mao ra ginaingon, mga maring, nga pag once na tutorial, bahalag naglagot na ka sa iyong dagway. <laughs> Bahalag naglagot na mo sa akong dagway, mga maring, paminaw paminaw pod mo kay dili man na sa kuan no, kaayuhan man pud na sa inyohang kuan para makatuon pud mo ba. So mao lang to, mga maring, daghan kaayong salamat, unta nakatabang ko sa inyo ha karong adlaw. So God bless you, mga maring. Bye.